Unti-unti, nakikita na rin ng, ah, ng mga tao kung an- na itong ah, Kingdom of Jesus Christ ay biktima lang talaga ng politika at ng inggit <laughs> sa mga properties nila. Di ba? Kaya makakakuha ng katarungan ang K O J C.
Yan ang
Actually, nakuha na ng K O J C yung katarungan. Kasi sa kabila ng dalawang paglusob na ito sa kanilang compound, hindi sila nagiba.
mm.
At saka mas, ah, mas lalo pa nila nakuha yung simpatya ng tao.
Mm.
Sabi nga nila, di ba, Coach Oli, the best form of revenge is success.
Mm.
At nakikita nila na even if i-freeze nila yung assets ng ah, Kingdom of Jesus Christ, eh, nakita natin na yumayabong ng yumayabong ng yumayabong pa, eh sa Amerika nga, hindi ba, na-dismiss pa yung kaso nila ng money laundering at saka ng ah, human trafficking, which is yun din yung kaso dito sa Pilipinas.
Human trafficking.
So, unti-unti, nakikita na rin ng, ah, ng mga tao kung an- na itong ah, Kingdom of Jesus Christ ay biktima lang talaga ng politika at ng inggit sa mga properties nila. Di ba?